Isang tulog na lang mga kaibigan, bakbakan na. Sino kaya mga kaibigan ang manalo? Sanchez versus Casimero mga kaibigan. Ah, mapapatulog kaya ni Alas si Sanchez sa first round? Pugot ulo, knockout, geng-geng mga kaibigan. And of course, tingnan natin kung kayang talunin ni Sanchez itong si Casimero mga kaibigan. Excited na tayo mga kapatid. And of course, ah, sana manalo itong si Quadro Alas mga kaibigan. Dahil napakalaking hamon ito para sa kanya. Hindi siya pwedeng matalo sa laban na to mga kaibigan. Dahil pag natalo siya, talo talaga. So, big break ito para kay uh, Sanchez. And of course, kay Casimero is uh, stepping stone para makalaban niya ang monster ng Japan. Dahil siya lamang makakatalo kay Naoya Inoue. Wala nang iba mga kaibigan. No other than the angas ng Pinas, Quadro Alas. Ayon sa kanya, siya lang ang tanging tatalo sa monster ng Japan. Well, abangan natin bukas ang kanilang laban mga kaibigan. Ah, kung pumusta ka kay Casimero man o kay Sanchez, good luck sa'yo. Sana manalo ka at maging masaya. So, tingnan natin ang performance ni Quadro Alas. Kung maangas pa rin ba ang kanyang moves, ang kanyang mga patama, at kung malakas pa rin ba ang angas ng Pinas. So, good luck at saka enjoy tayo mga kaibigan. Fight Day, October thirteenth. Thank you so much and see you in the next video. Bye-bye.